Kamusta sa lahat mga kaibigan? Ikaw ay nasa Waylohr Channel. Ngayon ay ipapakita ko sa iyo kung paano ayusin ang nakadisconnect na error sa oras ng client. Minsan ang ganitong uri ng error ay lumilitaw sa larong ito. Una sa lahat, subukan mong huwag paganahin ang V P N at iba pang katulad na bagay dahil kadalasan sila ang sanhi ng mga pag-crash tulad nito kung nagawa mo na ito. At ang iyong mga proxy server ay hindi rin pinagana. Ang susunod na hakbang ay subukan mong mag-right-click sa laro. Mga properties, sa mga na-install na mga file, mag-click para suriin ang laro para sa integridad ng mga file, pagkatapos ay pumunta sa command prompt at isulat ang mga sumusunod na command sa pagkakasunod-sunod: ipconfig flush D N S, pagkatapos ay pindutin ang enter, pagkatapos ay ipconfig, pagkatapos ay ipconfig renew enter, pagkatapos isulat ang netvinsuc reset, pagkatapos ay pindutin ang enter. Ito ang hitsura ng command. Susunod ay pumunta sa mga setting ng network adapter. Gamit ang kanang pindutan ng mouse, i-click ang baguhin ang mga setting ng network adapter. Pumili ng isang gumaganang adapter. I-click ang mga katangian. Piliin ang I P version four dito, mag-click sa mga katangian. Piliin dito ang mano-manong D N S server, ipasok ang eight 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 at eight eight four four. Pagkatapos ay i-click ang OK. Pagkatapos i-restart ang computer at ang problema ay dapat malutas. Mag-ingat at salamat sa panonood. Paalam sa lahat.